Isang maganda at makasaysayang linggo ng umaga sa ating lahat. Pagbati po ng magandang araw, magandang gabi mga kakanto. Saan man dako ng mundo kayo naroroon ngayon? Kumusta po kayo? Ang special vlog po ng Kanto-tejero Channel for today ay isang makasaysayang pangyayari sa buhay naming mga nagsipagtapos sa paaralang elementarya ng Mulanay, Quezon. Minabuti kong kumuha ng ilang mga video clips sa kaganapang ito upang magkaroon ng remembrance o alaala sa kaganapang ito. Umaasa po ako na masisiyahan ng aking mga kapwa alumnus na kahit nasa malayong lugar sa labas ng bansa, maging mga alumni na nandito lamang sa Pinas, pero may mas mahalagang ganap sa kanilang individual na buhay, kaya hindi naka-attend. Na kahit paano ay mapanood ang ilan sa mga activities. Bagamat morning portion lamang po ang aking nakuhanan ng video dahil doon lang ako available, ay para na ding nakita nila ng harapan ang ilan sa mga kaeskwela, kabatch at mga kaibigan na tinamaan ng lente ng aking kamera. Panawagan ko po sa mga naka-attend, lalo na yung mga pumunta sa night activities, na maglagay kayo ng hashtag na M E C S Grand Alumni twenty twenty-five sa mga post nyo sa mga social media. Gayon din po sa aking mga kabats na maglagay din ng hashtag na M E C S Gen X eighty-seven upang madali pong makita ang inyong mga post kapag magsisearch po tayo. Oops! Huwag na po kayo mag-alala dahil nakakuha po ang Kanto-tejero Channel ng kopya ng full video ng mga activities mula umaga hanggang gabi. Pakiclick lamang po ang link sa video description sa ibaba. Pagkatapos ng matagal na panahon, ay muli po akong uh, nakapasok at naka-attend ng mesa sa aming simbahan na naging parte na din ng paghubog sa aking pagkatao. Ganap na alas sais ng umaga ay nag-umpisa na ang mesa ng pagdiriwang sa pag-alaala ng muling pagkabuhay ni Jesus. Dito pa lang ay marami na akong nakita ng mga alumni na makikilala sa suot naming t-shirt na nahahati sa kulay as per generation. Example ay ang t-shirt namin na kulay blue na nagre-represent ng Generation X.
Ayan, ang kumpare ko. <laughs> Minsan lang umattend ng ganito eh.
So let us enjoy. Makakapag-proceed na po ba? Okay, proceed na po tayo sa ating pore, pa, sa ating parade.
Ayan yung mga bata nasa unahan.
Ang ating pong uh, proceed ay sa Mulanay Central Elementary School.
Ayan ang batch ko.
Doon po tayo pupunta. So okay na ba, sir? Okay na po? Maraming salamat po. Let us enjoy the day.
Ay, ito lang, kukunti lang kami. <laughs> Ito yung mga tropa, oh.
You know.
<laughs>
Ano masasabi mo, Mister Padul, Mister Padulina, sa ating batch?
Ayan, wala. Kukunti lang yung umattend sa ating batch. Nasaan na sila? <laughs> Baka nandyan pa, ayaw pa magsilakad.
You know.
Magkup-kup na lang tayo ng... Uh...
At ito daw ay iba-vlog ni Mister Padulina.
Vlogger ka? Anong ano, anong F B mo?
Ah, sandali lang. Pare, oh.
Ay, natapos na kung kailan na po yung aking ano.
Picture mo na lang. Nasaan na yung camera? Official. Asan na official camera? Hingin mo.
Ame, ito na lang.
Sumama ka.
Ayan na, papasok na ang mga batch na eighty-seven. <laughs> O, ikakarap na lang natin, oh. eighty-six. Oh. Pagtutok ko ng camera, sabihin niyo pangalan niyo para may memorya ko.
Hi, I'm Divine.
Divine. Lawrence.
Kilala mo pala ako.
Ikaw, hindi ko kilala.
Dayan.
Dayan. Pre.
Oy,
Eh, pangalan.
Danilo.
Oh.
Ernesto.
Ito si Montano. Ikaw.
I'm Rosalie. Mayumi.
Oh, kilala, natatanda ko si Mayumi. Oh, si Fidel. Ito yung aming uh, prinsesa na Mikihan.
Hello po. Daniela.
Daniela.
Video ka?
Wala na. Nasa ano na yung iba?
Sariwain natin ang ating alaala nung tayo ay nandito pa sa premises of grounds ng Mulanay Central Elementary School. Sana ay ito'y palaging maulit natin upang ito'y maging ehemplo sa mga ating mga young students, young learners, na yung ating pinagtapusang paaralan ay nagpo-produce o nagmo-mold ng magagaling, disiplinado at may pagmamalaking mga graduates, hindi lamang dito sa lalawigan ng Quezon, kundi sa buong Pilipinas. Hindi matutuloy itong reunion or reunion or homecoming na ito kung hindi dahil sa isang produkto rin ng Mulanay. Siya po, sapul at sapul, mula po ng umpisang planuhin ang homecoming na ito noong November twenty twenty-four. Mga kababayan, bigyan po natin ng masigabong palakpakan si Doctor Pepot Rehano Baronia. Nag-pledge na po ang F F C C C I I ng isang building na mayroong dalawang classroom worth six hundred fifty thousand pesos. Have a special mention for Missus Miriam Manzano. Isa pong pasalubungan po natin siya ng masibagong palakpakan. Yung pong mga chairman, chairwoman, chairperson ng mga different committees, labing apat po yung mga yan.
Panood industrial.
Maya-maya yung pisara nga ba ito yun?
Oo, pag
Nag-aingay. Si Petro, industrial
Oh. Oh. Pag-ambak, Sintugis. Pero maraming natutunan ako ito sa Pinas, yung paggagawa, paglalala ng basket, dito, yung banban, yan. Tapos yung nyog, gagawin kurting unggoy.
Hindi available man din naman ang ina.
Tapos yung, yung bat. Eh, hindi natin kabat siya mga yan. Mga bata pa eh. <laughs> Ano to video? Video. <laughs> And ang dami na ninyong posing eh. <laughs>
Papadala mo daw sa atin yan.
Ay, dito kayo sa artista para ano. Dito kayo sa artista.
Tanggalin mo kasi mo dyan.
Ladies and gentlemen. Artista daw.
<coughs>
Wala na si Ina.
Huwag mo harangan na, Ana.
Ah, ay tinatabunan niyo naman artista dito.
<laughs> Huwag mo harangan. Oo.
Okay, okay. Oy, paano ba ganyan? Oh.
Ayan, oh, kahit hindi na tayo mag-ano doon.
Tinabunan mo na naman yun.
Kasi ulan, ayun. Pala.
Baliktad mo para kasali ka.
Ayun. Oh, kaway-kaway.
Thank you for watching. See you on my next video.